Ang iglesia hindi siya naga kung sang debate nga arang halimbawa ng kusang nila nga ora-ora mismo.
Ah, informal na siya.
Informal. Kinahanglan
Tawag na sa Katoliko nga tigbakay.
Centralized sabi ang iglesia, centralized.
May ara ta anay himuon nga pre-debate conference kung anong
ang
Ah.
I-plastar naton.
ipagdebatihan, tapos
O ano
Ah.
din nga lugar, makuha ta sang permit, sino ang pinaka-moderator, mga
Ah.
Hmm.
Tama.
Namin na.
para ang layunin kasi niya talaga, kung kayo po ay layunin ninyong maliwanagan ng mga tao, hindi lang kami, siguro sa isang may entablado, mas lalong maraming
Hmm.
Yan.
nakikinig, ma-
public.
Mm.
maliliwanagan sila na katulad ng layunin.
Ah, paliwanag, paliwanagan man yan.
Ganon din naman po sa layunin ng iglesia na maliwanagan ng tao kung ano talaga ang tama.
Ah.
Mm.
Ganun po. Sa isang maginoong pag-uusap.
Talakayan. Ah,
Opo, maganda po yung ganun. Kaya kayo po ang magpasya kung anong gusto niyo pong ano, uh, pag, uh, pag pag-uusapan ng tema at uh, ano anong petsa ang maaari nating hilingin na pwedeng isulat namin sa pamamahala at yun po ang
Tema.
At saka
so, ang matanong ko lang mga kapatid, sino ba yung haharap niyan?
magiging ano natin.
Kasi yung mga iglesia, may tinatawag kayo na na national debater talaga.
Ministro.
Opo.
Ah, ah, kita mo nyo naman sa amin, mga simpleng mamamayan lang kami. Ah, kung
Katulad niyo po kung meron kayong nakahandang makikipagdebate, ganun din naman po ang iglesia, meron ding inihahanda na aharap din sa ganyang mga pag-uusap. Opo.
so yung halimbawa, kung mag-pre-debate kan ah, mag ano tayo, maggawa tayo ng da topic ko, tema.
Kasunod na namin ngayon.
Opo.
Ah, yung haharap yung dito lang. Yung lokal lang ninyo.
Hindi po.
Ay yung
Depende. Depende.
Depende po.
Depende yan kung sino
di
Halimbawa, kung anong gusto niyong
ipaharap.
kung siya depende sa laki po yan ng event.
lingwahe, yung nakakaintindi. Halimbawa, gusto niyo mag-Ilonggo,
Kung pang pa na yung national talaga may magbaba talaga ang ano. Ang mag-atas yan central. Kasi centralized kasi. Halimbawa ang oh
depende rin po kung halimbawa, sabihin ng central na yung dito yung taga-Marbel, nasa kanila po yun.
oh depende po yan sa pan.
Ah, okay, very good.
Opo.
Depende sa
Through channel lang kasi pag ano, halimbawa yung yung tupi.
halimbawa yung yung ano lang, yung pangbarangay lang kasi yung ano namin, yung yung obispo namin, ah, parang ang obispo namin dito, parang ayaw niya ng mga ganun na mga termino, mga debate ba. Yun yung ano ng, ng bishop namin dito, yung obispo.
Kung ang debate po ay ano, walang walang tinatawag na walang kabuluhang pagtatalo, hindi na talaga dapat.
Kabuluhan.
Ah, pwede man tayo mag ano, mag uh, mag uh, debate ma- or mga baranggayan lang ganyan, okay man yan, no?
Pero kung ang layunin natin eh, para lang lumabas yung ano ba ang talagang tama, parang gano'n.
Baranggayan.
Di, dito bro.
Ah.
Hindi, na, di, hindi natin sila na, hindi natin sila uh, limitahan.
So ano talagang gusto ng hmm,
So, anong gusto niyo? Pag gusto kayo, kung magkuha kayo ng national, mas, la, mas lalong
Mas mainam sa inyo.
maganda?
maganda.
Opo.
Yan.
Pero yung ang, ang sa side niyo, ano naman ang kunin niyo niyan?
Kakami din, kami din, di kami din,
Kami lang, kami-kami na. Wala na sila.
Bahala na.
magkuha din kami ng hindi pwede din sa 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 iba kay kasi ito ito ito
Oh.
Malaya din naman po kayo kung sinong gusto nyo iharap.
ito. Yan, yan.
Mm.
Eh kasi
Ang mahalaga lang po, mailagay natin sa isang kasunduan na po ng pre-debate conference na may petsa tayo, sino ang harap, ano magiging tema, para ganun po.
So yung ilalagay natin, ah, kapatid, ah, alam ko yan kapatid, oo, alam ko yan kasi ako nag, uh, ano din ako ng mga ganyan.
Opo.
Ang gagawin natin, gawa tayo ng uh, kahit written lang muna, ah, para kasunduan.
Opo, opo. Opo.
Tapos ang ilagay natin, uncompany.
Mm.
Uncompany.
And company.
Ah, uncompany. Ah.
ganun daw.
Ganyan.
Pero, pero isa ang haharap, isa lang ang magdidebate.
Hindi, bahala, bahala na sila.
Hindi.
Di,
Kampanya na.
Bahala
ang
Ah, bahala na kayo.
sila.
company yan.
Oh.
Bahala na sila.
Depende yan sa amin kung, kung oh, nakita niyo yung sa Dumaguete?
Kahit marami yan dyan, basta may topic lang.
Oo.
Kay Brad uh, Ramil Parba at kay Brad Sok.
Mm.
Maraming mga safe din tumayo doon.
Mm.
Ayan, ang company yon.
Mm.
At saka ako, nasanayan ko rin na ganyan kasi hindi lang man ako yung defender ng simbahan namin, hindi lang siya yung defender ng simbahan namin. Marami man kami. Gusto din namin na uh, mas-share din namin sa mga kaibigan namin ang pamamahayag.
Sharing.
Ganyan. So ngayon, ang topic natin, ano yung topic natin na uh, uh,
So, ano po ang...
Tema.
sabihin natin uh, uh, pagdidebatihan?
Tema.
Kayo po, anong kuwan niyo po?
Kayo.
Isulat niyo po yung gusto niyo maging topic.
O ito, sa akin, True Church.
Opo, ang tamang relihiyon.
Para yun kabuuan.
Opo.
Uh, patutunayan ng Iglesia ni Cristo
So,
Na ang iglesia
ah,
na ang uh,
ang...
sandali muna. Anong gusto niyo? Kayo ang affirmative?
hindi, ganito yan, Brad John, para hindi lugi.
Kami ang affirmative.
Balikan tayo.
Outside.
Ah, tawag niyan vice versa sa amin yan eh. Vice versa yan, balikan.
Titindig sila, titindig din tayo.
Pagtapos ng tumindig, kami naman din titindig. May rebuttal kayo, pagkatapos sa inyo, kami na naman yung titindig. Ganyan.
Tapos may tanong sagot.
Ah, tanong sagot, ah, yan yung maganda.
Sagot sa examen.
Maipapainal po natin ang usapang ito sa pamamagitan ng tinatawag na po na pre ano, pre-debate conference.
Pre-debate conference po.
Mm-hmm.
Ah.
Doon po ang itatakda nating petsa, kailan tayo magpe-pre-debate conference.
Mm-hmm.
Siguro po, masasabi ko na sa inyo na kahit kami na po bahala sa entablado, kami na lang po mga kailangan sa gamit.
Kailan yung pre-debate?
No? Pero kung gusto niyo po, ano, walang problema.
Eh di, mayroon din kaming dalhin na mga ano, na, na sounds.
Opo. Opo, walang problema po.
So, una nating kasunduan, paano tayo makakita ng venue o saan tayo?
Mas maganda po ang plaza.
Saan ho mabanda?
Kasi napakaraming tao, yung two P po. Pwede po.
Yung tupig po.
Hindi po tayo ng permit sa mayor, ganun po.
Very good. Okay.
Kasi maraming taong makikinig, maraming
So, pwede po.
Paano yan kapatid pag mag-ulan?
makikinabang.
Di,
Covered man yun.
Kasi,
Oo, mayroon naman po covered court.
mayroon mang gym.
G M yan.
ah, sa loob tayo ng gym.
Covered
Opo, pwede po yun.
Ah, sa gym.
Marami, malaki bilang yung mga pwedeng may mailaman po doon sa...
Hmm.
Sa gym. So, kayo na lang ang bahala sa gamit.
So kayo, Bro John, tika lang, mamaya na yung mga gamit-gamit at
Opo, opo.
Ayun na lang.
Mabigyan niyo lang po muna kami namin kayo, magbigay niyo lang muna po kami ng
saka ano, ang unahin natin yung, yung topic. Yung topic yung uunahin natin.
Yung, yung topic,
anong petsa.
Anong specific topic talaga?
yung topic, Pag-usapan na lang yan sa pre-conference.
Sa pre-debate po.
Di mas maganda yung di, ah, hindi
Uh, I
May
hindi naman hindi naman ito formal na
Opo, opo.
initial, mayroon tayong initial.
ano na na pre-debate conference.
Kumbaga, nag-ano muna tayo.
Ah, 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 ano talaga yung magandang topic para sa inyo?
Kumbaga, wala naman po ano, uh, specific na lahat naman po maganda basta pagdating sa katotohanan na natin na sino talaga yung sa Diyos, sino yung tunay na nanonood, parang gano'n, tunay na iglesia.
Ah, sige. Ah, yan, tunay na iglesia na lang. Ah, ayan, okay.
Tunay na iglesia na talaga.
Tunay na iglesia na lang tayo.
Opo, opo.
Okay. So, yan lang
Ganun po.
Kaya ang
yung topic natin.
Sige po.
No, tunay na iglesia.
Eh, maipapinal lang po natin sa panahon na magpe-rebate na po ang oras, dako, tapos magkakaroon po ng
Pre-debate. Ah, ah. Pero sa pre, sa ano, sa tindigan, ah, hindi pwede na siya na lahat ng tindig.
ano po.
Sa sabi ko, ang kampanya yan, ah, sa panig namin.
Sa panig niyo po. Opo.
Oh, kahit sa inyo.
pwede na tayo.
Opo.
Oh, kasi pag halimbawa, ikaw yung mag si si ipalagay natin si Kadyo yung tatayo.
Hmm.
Ako yung mag-cross-examine. Pagkatapos ko mag-cross-examine, mag-rebuttal yung kasama ko. Si si Caramel Parba naman mag-cross-examine na naman sa kasama ko.
Hmm.
Ganyan ang ang company tayo.
Halos hindi na lang po siguro na na ano sa inyo, nalilingid sa inyo yung mga ganyang usapan kasi may karanasan na kayo.
Opo.
Kaya hindi na po mahirap. Alam niyo na po yun.
Ah, ah, hindi na mahirap.
Kasi ang hindi lang naman, hindi naman po bagong bagay na makaharap ng iglesia. Palagay ko ano po.
Mm-hmm.
Tapos yung magiging naging layunin lang ninyo, lalo-lalo na doon sa kapatid namin, kapatid ninyo, ano, o para ano.
Ah, kaya nga, it, it, asan yung kapatid mo? Sino yung kapatid mo?
Ito po, si Kabobong.
Ah, ito. Ah, si Brad Bobong, ito yung kat ah, iglesia, ikaw naman Catholic.
Mm. Opo.
Okay, walang problema yan eh.
Lalo po sa ibang tao na makikinig.
<laughs> Oo, oo, maganda yan. Okay.
Uh, wala naman kasing sasampalatayan ng tao kung walang mapapakinggan. Diba?
Mm.
Ang ano lang po dyan, ano talaga yung nakasulat sa Biblia, yun po ang pag-uusap.
Mm.
So ito na lang, True Church, kung okay na sa inyo, okay na sa amin True Church, ano ang basis natin?
Okay na po palagay ko yun. Opo.
Bible alone or mayroon talaga, ah,
Hindi, ang iglesia may mga reference yan.
May mga referensya po.
hindi ba?
Ah.
Tanggapin din yung mga standard na reference.
Ah, Bible and references tayo.
References.
Ah, Bible and references.
Standard ah?
Ah, di Bible and references, pag ingog Bible and
Hindi yung lokal.
Yun na
Di, klaro natin kay yung ano, standard talaga.
references, mo na na siya. Hmm.
Okay lang sa inyo.
Mo na na siya, Brad John.
O, sige.
Napa may pre-debate conference, may may ma-final pa natin yan.
Basta standard. So, doon pa man, mayroon tayong final.
At least nakapag-usap na po tayo na kailan po kaya natin pwedeng gawin yon, yung pre-debate conference natin, para maiparating po namin sa nagsubo sa amin
Ah, ah.
Yung resulta kasi ng usapan
yung
Ah, ano kalendaryo da?
dito, ikuan yun dun sa tupi.
Kalendaryo?
Ang tupi, magano mag-relay sa district.
Mabel.
Ah, kami rin, may paparating din kami kasi ako hindi naman na ako yung isang halimbawa, ako yung tatayo.
Siya.
Hindi naman ako, ako yung eh, tatayo, <clears throat> makasama din ako. So, ipaparating ko din sa mga kasamahan namin.
Ang mangyayari po yun sa pag-debate, hindi magkakaroon ng gulo.
Ah, walang gulo yan.
Dahil napag-usapan natin kung paano.
Yun na nga, oh.
May ano man yan, may mga
Uh, dahil naisaayos po na lahat.
Moderator. Yun, yun
moderator.
May mga penalties man yan.
na, yun ang sabi formal. Tapos, ah, uh, mayroon kayong uh, sariling uh, moderator.
At sa amin din. Ano sa palagay niyo?
Palagay ko sa pre-debate na po natin yan, may ano
Hindi, ano siguro yan?
Doon na
lang
Nasa sa
lang ta- doon na lang natin pag-usapan yan.
Opo, doon lang. Opo. Ang mahalaga po ngayon ay masabi ninyo kung kailan ang pre-debate natin.
Ah, pre-debate conference.
May parating po namin.
October man Lord siya, ubos.
Kung halimbawa ay hindi na kami mag-a-adjust, sasabihin na lang po namin
October, no?
Sa ato pa
na
Wala na yun.
preparatory pa ni.
pasensya na po.
Ah, ah. Initial pa lang.
Preparatory.
Bro,
Sa man November. Ah, parang maganda itong yung thirty.
busy kita kay Dre. Pasko gini. Ha?
Maganda yan ba? Kasi holiday yan, walang trabaho yan.
thirty ang target. Tapos ang pre-conference,
Nabi, nabi.
Ayun yung pre-debate conference.
Yung thirty.
Anong gusto nyo? Rush pala ito o hindi lang?
Hindi, hindi naman po. Hindi naman po.
O, wag lang.
Wala naman po.
Para makaprepare yung mga boxer nga,
Opo. Tama.
Ah.
nagpakondisyon nga eh. <laughs>
So dito tayo mag pre-debate conference.
Ah, uh, layo ra tingali na.
November thirty.
Uh,
Ibalik daw sa kuan.
So, paano man ta? October pa man ta karon.
October.
Ah, quinse. Ah, October quinse.
November na lang guro ta mag pre-debate, bro.
Gabi.
John,
pwedeng first week ng
November pa ni.
mga first week sa November.
November.
First week sa November is kalag-kalag na mo reflect na mo is four.
Dede, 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 dede lang, dede lang ha. Kanang uh, twelve.
Four. Ah, November.
Oh, twelve.
Kan Sunday na kani bro.
Po, sa bandang hapon po,
Ah, hapon,
Atong kuan bro.
alas dos
ah. Ato lang nang ganito.
Atong ning kuan.
alas dos.
Mm.
Ah, sige lang.
Wala, lugar lang gyapon.
Sige man.
November twelve, alas dos ng hapon.
Sige.
Mm.
So, yung proposal lang ito. Okay ba sa inyo?
twelve, okay yan sa inyo.
November twelve?
Hapon.
Hindi, sa amin po yung nasasabi namang maaring pwede na yan, pero yung pinali po, doon po sa nagsugo sa amin na kung okay na po talaga.
Ah, okay, okay.
Kami po kasi ay, <coughs> kumbaga, ipaparating lang namin yung, pero sa tingin namin, okay naman po yan.
Adjust.
Sa tingin namin. Ang final lang po is doon po talaga.
Dito tayo.
Opo.
Dito pre-debate.
Alas dos po. Opo. Linggo alas dos. Saan po kaya?
Yung linggo naman.
Alas dos.
May mga kape-kapihan para maka maka kape-kape naman tayo.
Ano? Anong gusto nyo? Dito sa Tupi?
Opo. Pwede po.
Sa Tope o sa GenSan?
Plaza.
O Plaza?
Tupi.
O sa GenSan?
Hindi pa naman po, ano, pre-debate pa lang naman po.
hindi, mas maganda.
A pre-debate naman.
Pwede ba pa man lang, pag-usapan pa man lang yun.
Oh. Uh,
Pero mas maganda yan kung ano, dito yan sa distrito natin banda.
Oo.
San banda?
Din distrito.
Linggo kasi, mga nangangasiwa yan sila eh. Kaya yung hapon,
Ibang distrito talaga.
Ako may simba doon sa pagsamba doon.
isisingit na lang po yan. Oo. Kaya sa hapon po, dito rin sa Tupi. Kasi baka umiya, ano kami sa, gahol kami sa oras dahil mga nanggaling sila lahat sa mga pinangasiwaan nilang pagsamba, baka mabitin po sa oras.
So, anong dapat?
Kaya, the best po dito mismo sa Tupi po.
Dito sa Tupi. Pero, Sa, sa bagay, pwede dito man ito.
Apo.
Pwede man. Kaya pa rin, maski pag mag-ulan, wala problema.
Ah, wala po.
Dito man ta mag ano.
Sa gym.
May, may atok pa ng gym.
Sa gym eh.
Partial pa lang ato.
May atok pa ng gym, di ba?
Sa debate ini, kita gid magsugod. Kay bala ng tupi, sige ulan.
Gwapo gani diri oh, diri ra sa Akmunan.
Pulo na lang, pulo na lang.
Apulonoling. Kay didto ka. May may lagi pog na mga Katoliko nga motambong.
Asa?
<laughs> Kabalo ka sa mga Katoliko kung may order sa mga pare asa na mo kuan.
Dito ato kung atong ano klase ato lang. Ay kami sila dito. Ato tong ato tong So ito na lang. So mag-fix tayo. Sige, sige para magkauman, mayroon tayong signature na mayroon tayong pinag uh, ano.
Total malaki naman yung gym dito sa Polonuling, no?
Malaki rin.
Oh. Oh, kay para ang mga kat- ang mga Katoliko diri.
Oh, Lisensya.
Oh.
Permit. Dala na mo pag permit sa barangay Polonuling.
Oh. Kay okay man kay dili na lang tayo mag mag-desisyon eh.
Mag, ano na, istorya naman lang niya pa sa Vilma.
Istorya niya po dito ang final. Dili.
At least sila na yun.
So apply to church.
Record.
So gawa tayo ng
Take note.
Uh, kasunduan.
Ballpen? May ballpen dala.
So, og true church na siya vice versa. Di na siya mahuman og kuan.
Ballpen?
Tunga sa adlaw.
Ballpen ka?
Dugay gina. Di na siya mahuman tunga sa adlaw.
Okay, kay Kay sulat.
Hindi yan matapos ng half day yung yung debate through church vice versa, hindi matapos siya ng half day.
Di sa ako na lang po siguro.
Ilang minuto pa lang gusto ninyo.
Sige lang.
Pero yung
Sa pre-debate man kasi yan, ma-final
Mapag-usapan naman yan sa
Doon na lang oh.
Ma-plantsa
Oo, ma-final naman din yan.
Ang mahalaga po ngayon, matapos na napagkasunduan natin ang petsa ng ating magiging pre-debate conference saka yung lugar kung saan tayo mag-uusap ng pre-debate conference po.
Ano man
Kung sa Poblacion ng Tupi, kung dito sa Polonuling, kayo po ang kuwan, ano sa palagay niyo?
Mas palagay ko mas maganda dito ba kasi malaki ding barangay ito. Kasi ang Tupi kasi.
Ang pre-debate pa naman po, hindi pa kailangan ng mga
Ah, Ah,
Pre-debate
Sa ako pa lang sa Pre-
sa, sa pre-debate. Ah, sa Tupi, maganda.
Hindi mo kailangan ng
Pero kung ako, pero kung ako pag uh, yung debate talaga, dito natin i-held sa ano.
Kayo po, nasa inyo po kung saan inyo.
Malamig pa dito.
Doon na lang sa pre-debate eh, final.
Ano na lang sa
Ano pa mapitsa kung ba niya?
Lucy.
Lucy.
November
November twelve.
November twelve.
Ang pre-debate conference.
Oh.
Alas dos.
Saan?
Poblacion.
Two.
Tupi na.
Poblacion.
Ah, particular sa Tupi, bro.
Amo gani.
Saan sa Tupi?
Saan nga sa Tupi?
Sa ano na lang sa
Kung tayo ang masusunod sa pre-debate conference, pwede lang pwede lang natin sa pusain sila kung saan natin sila dalhin kasi pag-uusapan natin kung saan doon. Halimbawa, sa kainan ba o sa bahay ng ibang kapatid.
Hmm.
Nasa, parang gano'n kasi wala pang, <coughs> natin, hindi natin madesisyon ngayon dito eh.
I-refer lang po muna sa destinado ninyo po mamaya
Pwede.
Hindi.
kung ano po yung kuan.
Sana lang makita.
Hindi, alis po ba kayo agad? Para masabi ko kay Kabubong kung saan ang pre-debate
Hindi.
Ah, sige, sige, maghintay kami.
conference. Kasi yung desisyon, suggest lang po kami. Yung pagdidesisyon talaga, siyempre, wala po sa amin.
Ano na lang po eh.
Maiparating lang po namin na nakapag-usap tayo ng maayos, kung ano yung pag-uusapan natin, saan tayo mag-usap, pre-debate conference ay kailan. Magsasuggest na lang po kami kung saan.
So kayo na lang magbigay ng schedule ng pre-debate.
Opo. Hindi, yung schedule po natin ay okay na.
Hindi. Tama na yung schedule.
Ano
Okay na
Tama.
Ah, tama na yun.
yon.
twelve. Ang, ang lugar na lang kung saan mahanap.
Ah, oo.
Lugar na lang, asa dapit.
Yung November twelve ay okay na po, alas dos ng hapon.
Mm-mm.
Okay na yun.
two P M nakapunta
Kasi tapos na tayo ng...
Mga alauna siguro, kapatid.
At,
Para taas ang oras. Kay muli pa man mig GenSan.
pwede.
Ah, sige, alauna. Pwede po.
Hmm, oo, sige, sige.
Alauna.
Bisaya atong Ilonggo, Bisaya
O, pwede po.
Tagalog, Ilonggo, Tagalog, Bisaya.
atong kuan, ay na taga Mindanao ba to? Bisaya, Ilonggo.
Dito naman po, magbisaya kayo, magtagalog kayo, mag ano, nakakaintindi naman.
Ah, ah.
Pero sa karanasan namin, ang mga bisita namin, halos gusto nila nga, Bisaya.
Bisaya.
Hmm.
Kay so na lang na mga ka igsuon na to mga taga bukid-bukid nga di kayo kabalo mosabot og Tagalog.
Majority man yun ang Bisaya.
Majority diri sa to, labi na diri sa Koronadal, sa Cotabato, Ilonggo, Bisaya gyud dire.
Mga bundok-bundok na. Hmm.
Hmm.
Sige po, ganun na lang po. Hmm.
Sige.
Ito itawag naman dito.
Ano na yan?
Baka, basta gusto nila
Paano po?
Kay,
Itawag namin sa inyo po
November twelve.
kay kung, kung saan, kung saan ang pre-debate.
kung saan? Para mai-relay niyo po sa kanila kung saan.
Yung kuan na po ang tanungin ninyo doon, yung destinado kasi parating sa akin.
Oo.
Sa inyo po.
Kaya nga, ikaw na magparating sa kanila.
Para maiparating mo sa kanila.
Kaya ikaw, ikaw, mag, ikaw sa amin, relay kami sa iyo,
Ano mo sa kuya mo?
Oo.
ikaw mag-relay sa kanila.
Oo, gani mo.
Oo. Hmm.
Pero sakto na yan, twelve na una.
Uh,
twelve, one o'clock.
Oo.
O yung dako lang kasi natin.
Ang problema,
Tapos, doon bro, sa final conference sa, sa pre-debate na, so, isip natin na mayroon talagang ban.
Ah, November.
Pag matapos na yun, kung anong kasunduan natin sa pre-debate sa November twelve.
meron alin po?
Ban.
Meron. Ban po.
Ban. Pira po ba?
Malaman na yan. Sa pre-conference, sila, alam naman nila.
Malaman niyo po rin sa ano, sa
Yun na nga. Pero, eh, nandyan talaga yan.
Mapag-usapan na nila. Hmm.
Para mayroon tayong say.
Mabawaan na na Brad John sa kuan.
Sa pre-conference.
Mabawaan na na sa pre-debate.
Okay.